Oh guys, mga kapalos. Dito ako guys sa kahabaan ng ano Ortigas. Ah, dito mag-aabang-abang ako dito sa dadaan dito. Dito raw dadaan yung mga cosplay na mag-ano yata sa S M. Dito sa may Mega Mall. Ah, siguro mag-a-attend sila dito. Marami daw dito dadaan mamaya. Kaya dito nakaabang ako. Ito na, parating na itong isa. Maraming espada to. Mukhang palaban to. Ispatan ako na isa. Yan. Okay. Ayan guys, ayan guys. Oh. Ganda ng costume ni ma'am, oh. Gaganda nila ma'am, oh. Ay, sige ma'am. Okay. Ito si ma'am, oh. Hi ma'am. Oh, guys, ayos na nga natin ah. Ayos ang forma natin. Ma'am, okay lang ma'am. Kunan lang kita ng picture ha. I-ano ko lang sa ano, update ko lang sa vlog. Sige. Salamat.
Hi mga idol, kaway-kaway naman kayo dyan. Yan, sige, kaway-kaway. Sige, salamat.